Lagaw-lagaw sa park. Tambay-tambay habang naghihintay ng estudyante. Kasi nga, sa school, pangit magtambay doon, maraming mga Pilipina, mga chismosa. So, mas mabuting dito magtambay. Kanya yung C R nila dito, oh. Open yan. Oh. Malinis. Tapos, doon sa may kabilang side, doon, doon, doon. Ayan, yan. Mm. C R din yan dyan. Mm. Madaming C R dito sa mga park. Kaya hindi mapanghi ang paligid. Sa Pilipinas kasi kung saan-saan umiihi. Paano nga? Paano hindi ihi kung saan-saan? Kasi nga, sarado ang mga C R. Kung ilalak Manila ang mga C R, sa gasolinahan, sarado. Sa mga park, sarado. Sa mga fast food, sarado. Saan ka iihi? Kaya mapanghi. Ayan, napakagandang park. O, di ba? Napakalinis. Green na green. Tapos, may C R din dito. Ayun, si Lolo lalabas. Yan. Mm. Diyan, mga bahay na yan, mga kondo na yan. Tingnan nyo naman ang mga puno. Kung gaano kagaganda, oh. Diba? Gaganda ng mga puno. Alagang-alaga nila. Wala ka makitang basura. Ang daming basurahan. May basurahan dito. May basurahan doon. Ayun, may basurahan din doon. May basurahan doon sa C R. May basurahan doon. Ang dami. Nagkalat na basurahan. So, mahiya ka magtapon ng basura kung saan-saan. Kasi nga, may basurahan naman. Oh. Tapos, oh, may naga-bike-bike. Ayan sila, nagbabike-bike silang dalawa. Yung baon namin, McDo. McDo ang aming bain. O, diba? Ganito lang, o, tambay-tambay lang. Masarap na. Yung circle natin sa Pilipinas, sayang kasi parang wala na masyadong mga puno. Dati ang daming puno dyan eh. Pati sa Luneta. Ngayon parang wala na eh, pinagtatanggal yung mga puno. Dito kasi, once na may ginawa sila, may, may tatayong establishment or whatever na gagawin sa isang lugar na may mga puno, ang gagawin nila, bubunutin yung puno at ililipat sa ibang lugar. Hindi nila basta-basta pinuputol na lang, basta putol na lang. Hindi nila ginaganon yung puno. Nililipat nila kahit matandang puno na. Kaya ano, Nape-preserve nila. Tapos alam nyo ba, yung mga ibang, may mga puno dito na hindi ko alam kung bakit may marka, kung may inventory siya or binibilang, o hindi ko alam kung ano. Basta may mga puno dito na may mga marka. Teka lang, maghanap ako. Hmm. Ba? Oh. Ito yung basurahan. Yan. Hmm. Diba? Tapos dito, yung ibang basurahan, may ganito oh. Dikdikan ng upos. Ayan. So, kung may magyoyosi man, hindi nagtatapon kung saan-saan, dinidikdik dito. Tapos, tapon. Ganun lang. Hmm. Ngayon, sa atin, kung saan-saan lang, pwedeng mag, anong tawag dito? Pwedeng magpalipad ng saranggola, pwedeng mag-drone. Although may mga ibang party din naman talaga na bawal mag-drone or magpalipad ng anything na unauthorized na flying aircraft or object. Dito meron din. Ayan o. Yan. Yan o. By law. No flying of unmanned aircraft or drones. No kite flying. No directing of lasers at aircraft. Oh, bawal. You know, low flying aircraft nearby. Kasi nga, malapit ito sa airport. Dito kami nakatira malapit sa airport. Maraming airport dito sa Singapore. Tatlong tatlo yata. Meron sa Tampines. Ano yung parang airport ng mga sundalo, ng Air Force nila. Tapos meron dun sa Seletar. Sa Seletar naman, yung katabi namin, airport naman yun ng mga private planes. Yung mga maliliit lang. Although sa Changi Airport, may mga may mga naglaland din doon na mga ah, maliliit na planes. Pero mostly kasi sa Seletar sila. Lalo pag kayo mga sikat na mga celebrities, pagpupunta sila dito sa Singapore, doon sila nag, ano, doon sila naglaland. Kasi nga, ano doon, parang liblib. I mean, hindi puntahin ng tao ba? Unlike sa Changi kasi, sa Changi maraming tao na pumupunta because ang Changi kasi may pas, the, the airport itself is may ah, pasyalan. Sa Changi kasi maraming pupunta doon ng mga ano, marami sa Changi kasi na, kasi kahit hindi mga pasahero ng, ng hindi pasahero na dumada, naglaland doon, sinasadyang puntahan yung yung Changi kasi may mga attractions doon na pang turista, like yung like yung parang yung ano forest, forest in the airport, ganyan ganyan, yung ah, yung may fountain or may may raindrops, basta yung ganoon. Tapos meron din doon part sa Terminal one kasi yun sa Jewels. Tapos sa Terminal two naman, doon mo makikita yung ah, digital na ano, falls. So, so ano siya, ah, Para talaga siyang tubig. Pero ano siya, screen. Pero parang totoong falls. Tapos may tunog din siya, ganyan. Tapos meron doon mga flower, flower, parang flower farm, flower garden, ganyan, ganyan, ganyan. Pag season ng, kunyari season ng sunflower or kung anong flower ang season, gumagawa sila doon. So maraming mga attractions on sa airport pa lang. So doon sa Changi, bihira doon po naglaland yung mga um, sikat na mga celebrities kasi pwede silang makuyog. Doon sa Seletar na kung saan yung airport na malapit sa amin, tatawid lang ng ilog. Doon madalas yan sila Manny Pacquiao, doon yan sila naglaland. Doon yung mga private planes talaga usually naglaland. Yan. Tapos, ay uh, may isa pang airport dito sa may bandang eastern part ng ano, ng Singapore, sa may uh, uh, Sembawang. Yan, sa may Sembawang. Malapit siya sa may tawiran, sa may Woodlands, pat na may tawiran papuntang Malaysia. Pag nagbus ka patawid ng Malaysia. May airport din doon. Yun. Parang yun yata yung lumang airport. Pero ang alam ko, ang pinakalumang airport talaga dito is yung sa Seletar, yung sa amin. Kasi parang, actually nung panahon ng Hapon, ginawa siyang libingan ng mga prisoners of war ng mga ano, ng mga Indian nationals. Parang doon nila slinot or what do we call this? Ah, uh, pangit naman ang word na kinatay. Doon sila in-execute. Yan. Tapos doon na rin nilibing sa airport na yon, sa Seletar Airport doon. Kasi tapos yung Seletar Airport na yun, ginawa rin siyang uh, air base ng mga panahon ng mga British colony dito sa Singapore. That's why, that's why yung kung makapunta kayo ng Seletar Airport, meron doon mga bahay na, na mukhang bahay talaga ng, pag nandun ka sa may palibot ng Seletar Airport, may community doon na mga ano, mga tawag dito. Yung itsura niya para ka talaga nasa Europe, para ka nasa ano, parang nasa mga panahon ng mga Briton na parang mga parang mga U S na mga bahay. Anyways, may afamia doon na naglalakad-lakad. Ang pangalan ng park na ito is Pasir Ris. Yan, Pasir Ris Park. Kasi part ito ng Pasir Ris. Yan. Actually, malapit na rin ito sa Changi Airport. Pasir Ris, then Tampines, then ano na, Changi na. Malapit na ito dito. Parang siguro mga thirty minutes na sa Changi Airport ka na. Malayo na yung kung tutuusin yung thirty minutes dito, malayo nang nalala, nararating nun. Kasi dito, ang bilis ng takbo because wala kang traffic dito. Mm. Dami mga puno. Oh. Ganda ng mga puno. Marelax ka talaga kahit dito. Ano, marelax ka dito. Tapos alam nyo yung yung watchtower or yung suicide tower na pinuntahan namin nung kahapon. Doon yun, no? Doon sa may looban yan, ng forest na yan. Forest, ang looban yan is mangrove forest. Yan, yung looban yan dyan. Pag pumasok ka dyan, mangrove forest, na maraming butas ng bahay ng alimango, maraming mga shells na mga uh, bagungon. Yan. Tapos itong park na ito pala, doon oh.
Ang daming puno ng saging. Para may manong doon na sinisipat-sipat niya ang mga puno ng saging. Siguro kung may bunga. Baka kukunin niya. Parang gusto ko siyang lapitan at tsikahin. Puntahan ko nga. Hmm. Ay, wala na. Lumalayo na si Manong. Hmm? Sinisipat niya yung mga saging. Tapos may mga gabi. Ah, baka ma mamaya may ano dito. Ah, wala na si Manong. Ando na. Pumasok na siya sa loob. Eh, sinisipat niya kung may bunga yung saging. Ayaw ko na magpunta doon. Saka late na, maya-maya uwi. Alis na kami eh. Baka maano pa ako doon. Machenis pa ako ni Manong. Ba, machenis? Machenis garter. Ganda ng puno na to, oh. Kita nyo? Oh. Ang gobyerno ng Singapore gusto nila ng malinis. Pero sadyang may mga... Hindi to gawa ng totoong Singaporean eh. Gawa ng mga dayuhan yan, oh. Ang pagkakalat nila sa bansa nila, kung anong lahi man yan, baka Pilipino rin. Dinala dito. Oh. Andun lang ang basura, no? Oh. Andun lang. Ayon, basurahan. Pinatong dyan, oh. Oh. Diba? Tama ba yan?